Huwag sasama ng loob, masaya rin tayo dito, masaya tayo. Tatlo na lang. Tatlo. Okay, go! Okay. Ilan na tayo? Isa na lang. Huling player na lang, huling player na lang. Sino kaya ang huling player na lang? Oh, good job. Oh, ma'am, kayo naman po. Ano pangalan?
Josefa po.
At saan Super 8 namimili? Muntinlupa. Ilang taon na po namimili sa Super 8? 2 years na. Okay. Pang ilang Super 8 Fun Fest na to? Pang ilang Super 8 Fun Fest na napunta? Una nyo. So, unang beses pa kayo nakaakyat ng stage ngayon?
Opo.
Ah, okay. So, ito ang inyong binyag. Congratulations. Andito na tayo sa huling player natin, ma'am. Ano pangalan?
Ana.
Ana, ilang taon na po sa Super 8?
Lima.
Lima. Saan Super 8 namimili?
Parañaque.
Ayun, Parañaque. At dahil dyan, natapos na po ang interview natin. Maraming salamat po sa pag-akyat ng entablado. Thank you so much. Joke lang, joke lang. O, eto na. Kanina umaga, nalaro na natin to. Kanina. Ano ang tamang sagot? Ready, get set, go! Unang 10. Ang unang 10. Okay. So, nako. Ayan. Nakakatuwa. Mukhang hati-hati ang ating audience ngayon. Alright. Hati-hati ang ating audience. Naaalala niyo ba yung mga choices? O, sabi ni Great Buy, 2026. Sabi ni Unilever, 2025. Sabi ni Century Pacific, 2027. Sabi ng URC, 2030. Sabi ng Monde Nissin, 2028. At walang pumila sa Nestle at sabing 2029. Ang tamang sagot ay Great Buy 2026! Ayan, yung mga pumila po sa Great Buy, congratulations, you move on to the next round. Yung mga pumila sa iba, maraming salamat sa pagsali. Exit na po tayo para maghanda tayo para sa ating susunod na tanong. Ayan, sige ma'am. Okay, salamat po. Ayan po. Okay po. Ayan, ilan na lang ang natira? Grabe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, anim na lang.
Proudly representing the dance spirit of youth, style, And self-expression. Yeah, so today, he's not just here to celebrate with us. Nandito rin siya para i-serenade tayong lahat. Kaya naman, oh, ito na guys, tatawagin ko na ha. I think ready na tayo. Ready na? Let's all welcome on stage our very own Bench Endorser, JM Ibarra!
There are times when I lay in my bed, how I will cry in this secret in the house. I shoots all the way there. As I keep on leaving my face in this stolen night. Heaven knows how and they tell I am. 'Cause this angel is gone away from me, leaving me to me stay. How she got to for to make her life for eternity. Now this angel is gone away from me, but I have strength to set her free. It was me because I love her so. Won't she ever find her way back home to me? Oh, hello. Yep. I'm so tired. I feel like catching voice. Bring up all night in this cell that puts me in stress. Your standing so through. Now my lips are burning and my eyes are aching from these wounds I need to another. See you just to pass my time. Heaven knows how Guitar I am. Still the 'Cause it's just away from me, leaving me with one misery. I should have been the ways I made her mine for all eternity. Now it's just away from me. Thought I had this way to set her free. Did what I did because I love her so. Will she ever find her way back home to me? Oh. Thank you so much, ma'am.
Wow, just wow! Once again, let's have a round of applause for the one and only JM Ibarra! Good afternoon sa iyo, JM. Good afternoon, brother. Thank you for gracing our event in spite the bad weather sa labas. Yung mga fans mo, grabe, pakitaas nga ng mga fans natin. Grabe, kita mo naman ang pagmamahal sa'yo. So JM, mag-hi naman tayo sa kanilang lahat at sa mga ka-Super 8 at mga kabida natin.
Ayun, isang magandang araw ho sa lahat na nandito. Maraming maraming salamat ho sa mainit na pagtanggap ho sa akin dito. And of course, sobrang thankful ako na nandito ako ngayon kasama ng lahat. At honored din, of course, to be part of this event with Bench. Ayan.
Ayan, so JM, super saya rin namin na nandito ka ngayon sa ating event. And syempre, hindi na natin papalagpasin pa ang pagkakataon na to. Meron tayong mga ilang questions, JM. Okay lang ba? G ka ba?
Okay.
G na G. How about kayo, mga kabida? G ba kayo? G na G pa rin tayo. So, first question natin, JM, syempre gusto ko muna namin kamustahin. After your stint sa Pinoy Big Brother Gen 11, kamusta na ba yung mga ganap?
So far, medyo ano po, medyo busy lang ako kasi may kasalukuyan ho kami tinatapos na digital series. At malapit na malapit na ho yan. Abangan niyo lahat yan, ha. Pinamagatang Ghosting together with Fyang. And ano, at syempre balance pa rin at the same time. Kasi gano'n naman talaga dapat at the end of the day. Dapat balance yung trabaho sa personal na buhay mo. Kailangan may bond pa rin sa family, sa friends. At ayun, enjoy lang.
I have to agree with you, JM. Importante talaga ang work-life balance. So guys, ganun din tayo. Importante na may oras pa rin tayo sa sarili natin, sa family and friends natin. Pero ito, JM, gusto ko lang din malaman, since you're part of our Bench family, no? Just in case lang, ano bang isang Bench items yung hindi pwedeng mawala sa closet mo?
Ako? Simula una, ang pinaka-paborito ko lang talaga, pinaka-paborito ko ha, in terms of pinaka, is yung ano nila, yung white t-shirt nila na relaxed fit to be specific talaga. Yun yung sobrang, alam mo yun, sobrang classic ng dating kahit saan pwede mong ipares. And at the same time, sobrang comfortable din siyang suotin. Kaya yun yung di pwede wala sa akin.
Ayan, so tama naman, no, yung bench white shirt kasi natin aside sa very comfortable, no, nasa hotel, madaling ibagay sa kahit anong kulay ng pants, ng shorts, ng jackets, and ano pa, shoes, no? Kahit ano pwede mong i-partner. And look at JM now, no? Kahit sobrang busy ng schedule niya, marami tayong mga ganap, very fresh pa din. Parang lalo siyang gumwapo. Do you agree with me, guys? So, bench na bench na talaga ang datingan ni JM. So, ito naman, JM, medyo curious lang ako, no? So, halimbawa, mabigyan lang tayo ulit ng pagkakataon. Sabi ni Kuya, "O JM, punta ka ulit sa Pinoy Big Brother House, sa bahay ko." And sabi niya, "Punta ka dito para maging house guest naman this time." No, ano ba yung mga personal essentials na dadalhin mo sa loob ng bahay ni Kuya? Di na kasi pag sa bahay ni Kuya, tama ba, limited lang yung mga pwede mong dalhin. So ano ba yung mga personal essentials na siguradong dadalhin mo?
Sa akin, imposible na mawala is yung mga go-to ko from Bench, yung like t-shirts, joggers, and kasi doon ako komportable. Kasi personally, isa sa pinaka pinapahalagahan ko sa sarili ko is yung pagiging simple lang. And yun yung pinaka malaking asset ng Bench eh. Yung napapagsabay nila yung style and comfort at the same time. At yun.
So, yeah. So, that's a good thing, no? So, alam niyo na, guys, very important talaga syempre na comfortable ka pag nasa loob ng bahay ni Kuya. And you know what, JM, alam mo, pangarap ko rin sana makapasok sa loob ng bahay ni Kuya, eh.
Sige, ikaw kaya, kung makakapasok ka sa bahay ni Kuya, sino ino-nominate mo? <laughs> Hindi, joke.
<laughs> Ang hirap naman yung tanong mo, JM, baka di na pala ako papasok.
Ikaw, kung ikaw yung magkakaroon ng ganung klase ng chance, anong essentials mo?
Ah, okay. So, medyo mahirap pala sagutin, guys, yung tanong ni JM, pero ako siguro, baka yung buong Bench food. <laughs> Buong Bench food lang dadalhin ko na. Para syempre, pagpasok ko sa loob ng bahay ni Kuya, bibigyan ko agad lahat ng housemates, mga housemates ko. Para for sure, hindi nila ako i-nominate para ma-evict, no? <laughs> Ayan. Pero Siyempre, sabi nga natin limited lang. Just in case, JM, siguro yung top 2. Mabigay tayo ng top 2 na babalik ko. Number 1, yung Bench Fix Pro Clay Gold. No? Kasi syempre, dapat pag sinabi ni Kuya Jimuel, pumasok ka sa confession room. Pag pumasok tayo sa confession room, kailangan plakado pa rin ang itsura natin. Presentable pag humarap tayo sa bahay ni Kuya, no? And syempre, isa pa, last one na lang. Syempre, yung Bench Atlantis Body Spray. No, syempre, mamaya makatabi ko si Fyang Smith. Makatabi ko si Fyang Smith. Ha? So, syempre, dapat mabango pa rin ako lagi. Kaya, so, JM, maraming salamat. Pero syempre, in-invite naman natin sila. Saan ka ba nila pwedeng abangan pa? Ano pa yung mga shows na aabangan nila sa'yo?
And maraming maraming po sa abangan nyo this year, for next year. Pero hayaan niyo ho akong sabihin sa inyo na abangan niyo ho kami ni Fyang sa Ghosting. Ayan, malapit na malapit na ho yan. And of course, abangan niyo rin ho ang aking Cinemalaya play na Child Number 82. Malapit na rin ho yan. October na rin ho yan. And, ayan, abangan niyo po kami. Thank you so much.
Ayan, so abangan natin dyan si JM na ang dami niyang ganap, so hindi tayo mabobore. Every month magkakaroon ng mga show si JM. And syempre JM, last na lang. Gusto ko lang sana namin hingan, ano bang message mo sa lahat ng mga fans, mga supporters na pumunta dito kahit masama yung panahon, pero pinakita nila yung support at pagmamahal nila sa'yo.
Oo. Ayun, kahit ako nagulat at kayo umabot dito. <laughs> Ayun ba, thank you so much, ano, gaya ng sinabi ko, araw-araw ako thankful sa inyo, no, sa walang sawang suporta na ipinaparamdam niyo sa akin, sa amin ni Fyang. And ayun, wala naman ako sa kung nasaan ako ngayon, kundi dahil sa inyo. At magtiwala lang kayo sa amin kasi we'll make you proud, guys. We promise yan. At sa dami ng dapat niyong abangan, worth it lahat yan. Worth it lahat ng effort na ibuhos niyo. Pangako yan.
Ayan, so narinig nyo guys, so worth it daw yung pagpunta nyo dito. Pero syempre, mga fans naman ngayon, may request ako sa inyo guys. Pwede ba sabihin niyo sabay-sabay tayong sigaw, "We love you, JM"? Pwede ba yun? Pwede ba yun? Okay, sabay-sabay. One, two, three, go! We love you, JM! Ayan. Ayan, so, pero syempre guys, hindi pa dito nagtatapos ang ating fun and celebration. Iniimbitahan po namin kayo pumunta sa ating Bench booth kahit after hour segment today because syempre, aside from sa mga discounts natin sa ating mga Bench fragrances, colognes, and hairstyling products, ay meron din po tayong palaro doon. So meron tayong Bench Pachindo. Ay, and get the chance para makakuha pa ng mga freebies. Sino gusto ng freebies dito, guys? Bench freebies! Come on, taas natin mga kamay natin.
Ayan. So, and syempre, get the chance para mas maging close kayo. Para kami sa JM ngayon, medyo close kami. Ayan. So, magkakaroon na, meron tayong photo booth doon. So, magkakaroon pa kayo ng memorabilia at souvenirs na pwede nyo rin pong i-post sa lahat ng social media accounts ninyo. Okay? So, syempre guys, we would like to request everyone also to follow our Bench social media. So, meron tayo sa Instagram, Facebook, and more. And once again, maraming maraming salamat po sa lahat ng dumalo at mga nakisaya dito sa ating Super 8 Funfest Celebration 2025. And syempre, thank you so much din, JM, sa iyong pinakitang talent and sa time mo and effort mo today. So, of course, don't forget again to follow us on Facebook, and on behalf of Bench, we hope you continue to enjoy the rest of the Funfest celebration. So, see you at tara na sa Bench booth. Thank you, everyone!
Alright, maraming maraming salamat sa ating mga friends from
JM! JM! I miss you, JM. Ha?